M X three Capsule Iwas-iwas sa sakit.
Siyempre, may new bubble top sheet para di ma-stranded. Kayamanin ang features sa presyo abot kaya. Economy, quality.
Ah, narito ngayon tayo sa school para sa Brigada Eskwela. Yan. Pipinturahan ko lahat yan. Yan, yan. Pipinturahan ko lahat. Malaki kontrata ko dito. twenty-four hours a day ako dito. Yan, no? Banata natin yan, guys. Yan. Brigada Eskwela. Magmimix tayo ng pink. Yan. Dito natin lalagay sa palanggana. Yan. <laughs> Maging kulay pink ka. <laughs> Lagot ka. Magiging kulay pink ka. <laughs> Haluin natin, guys. Kukunin natin yung kulay pink na gusto nila. Sarap, oh. Parang strawberry ang kulay, oh.
Sabi, sabi nga ni Ma'am J. Ate, Ate J.
Wow, ayan.
Ba't kinuha?
Ayan, nilipat ko siya sa ano, sa galon. Ang hirap haluin sa ano, planggana para akong maglalaba. Ayan. Mas madaling haluin siya ngayon dito. Ayan, oh. Pinturahan ko itong iba. Yan. Mamaya, matatapos ko yan siguro hanggang hapon. Ayan. Sarap ng kulay, oh. Pink na pink. Yummy. Break time muna tayo, guys. Ayan. Kasama ko yung asawa ko maganda yun. Hop. Hop. Tama na. Konti lang. Hop. Ayan, oh. Yan. Ipinturahan ko pa eh. Yan pa. Yan pa. Alright. Break time muna tayo. Break time. Lomi ko. Yum, yum, yum. Oh.
Ayan o. Napinturahan ko lahat ng silya. Kaso, hindi pa tapos kasi yung mga paa. Kukulayan pa. So, babalikan ko pa yan bukas. So, yun o. Alright. Pagkatapos magbrigada, susunod birgada. <laughs> Hi!
M X three Capsule Capsule with Iwas-iwas sa sakit.
Pwede to! Gusto ko nga to. Wow, naka-eighteen times din ang Siyempre, may new Bubble Tap Sheet para iwas rashes. Kaya din ang features sa presyo abot kaya. Economy, quality.
Ah, narito ngayon tayo sa school para sa brigada eskwela. Yan. Pipinturahan ko lahat yan. Yan, yan. Pipinturahan ko lahat. Malaki kontrata ko dito. twenty-four hours a day ako dito. Yan, o. Banata natin yan, guys. Yan. Brigada Eskwela. Magmimix tayo ng pink. Yan. Dito natin lalagay sa palanggana. Yan. <laughs> Maging kulay pink ka. <laughs> Lagot ka. Magiging kulay pink ka. <laughs> Haluin natin, guys. Kukunin natin yung kulay pink na gusto nila. Sarap, oh. Parang strawberry ang kulay, oh.
Sabi, sabi nga ni Ma'am J. Ate, Ate J.
Wow, ayan.
Ba't kinuha?
Ayan, nilipat ko siya sa ano, sa galon. Ang hirap haluin sa ano, planggana para akong maglalaba. Ayan. Mas madaling haluin siya ngayon dito.
Ayan o. Pinturahan ko nitong iba. Yan. Mamaya, matatapos ko yan siguro hanggang hapon. Yan. Sarap ng kulay. Oh. Pink na pink. Yummy!